Okay guys, our catch of the day, tilapia guys. Tilapiyang mata mo. Morning fishing tayo guys, no? Dito lang tayo sa makipot na spot, no? Dito tayo sa maliit na ano, na tulay. So sapa rin to guys, no? Kaya lang medyo makitid, no? Yan, dito tayo susubok, no? Uh, timbre ni Lolo Pogs, galing dito. Pero kahapon galing siya sa Delta, no? Naka ano siya, uh, labing anim na cream doring alanganin guys. Pero dito tayo pumunta sa tilapia. Na guys, oh, kasalukuyan kinakainan na yung ating uh, bingwit, no? So yung uh, pag-update ng hole nito guys, pag naahon na natin kasi nandito lang tayo sa pikadong lugar na tulay, no? Okay guys, our catch of the day, tilapia guys. Tilapiyang mata mo. Okay guys, no, pikadong lugar natin, second catch tayo. Ano? So isa nakawala, no? Yung uh, pang third catch natin. So eh, nilalanda natin dito sa cooler, no? Uh, ganyan lang ang magiging coverage natin guys. Sensya na, no? Delicate yung ating uh, cellphone guys. Pangatlo na natin guys, no? Apat na sana to, no? Nagpikado lang ang pwestuhan natin guys. Bagay sa gawin guys, no? Pagpaplastaran, kaya lang andito pa yung kagatan ng uh, malalaki, no? So di ba medyo mahirapan muna tayo guys. Importante guys na ilalan pa rin natin. Ayan, kinakagat na naman. Ayan, no? Ayan, tinahuli guys. Guys, panlakan man natin, pararak, no? Okay, man natin guys. Lang guys, nasa harapan na natin yung mamaw. Ang laki pa naman. <laughs> Hirap lang sa ganitong pwesto guys, no? Wala pa naman tayong dalang panalok, no? Hindi natin siyang pwedeng puwersahin. Ang laki, no? Tapos yung ipaglalan dito, delicates din. Ayun, nakabalik sa tubig. Nandito na. Abot kamay na natin. Nandito na siya, oh. Laglag pa. Sayang guys. Nakukuha lang natin dito ng uh, camera yung guys kasi rod and reel to, no? Kung taw-taw lang to, may ano natin yung kamay natin. <laughs> Pag abot dito, oh no. Oh no, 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 no. <laughs> Ilan na, nakakatatlong pawala na itong uh, isang uh, bingwit natin, no? Hindi pa siya nakakapaglan. Pinalitan ko na naman na siya ng hook guys, no? Kaya lang talagang hindi siya dinubuenas. Guys, pag-ahon na naman tayo, mas malaki nga lang yung kanina, no? Ayan. Malaki yung kanina guys.
Sayang yung ano na yun. Mas malaki kaysa dito. Guys, kasama naman talaga sa pamimingwit yun, no? Yung uh, makapagpawala ng uh, malalaki, no? Lalo na't ganito yung uh, lugar na pupwestuhan mo, no? At uh, papasalamat na rin tayo kay Rodrigo Hortaleza, Lolo Pogs. Maraming salamat sa sponsor niyang Table Lots, no? Kung galing na siya dito, tinuro tayo. Yan, maraming maraming salamat, Lolo Pogs. Wala man lang pawala. Balikan mo to tomorrow. Medyo malayo-layo rin din sa atin yan, no? Mga nasa apat na metro yung layo natin guys. So mag, mag uh, ano pa tayo ng reel, no? Kaya hindi natin makukunan, no? Yung paglapit dito sa atin hanggang dito. Pagdating dito, walang hinga-hinga. <laughs> Tapos bigla malalaglag dun, no? Bababay na lang guys. Guys, buti na lang, nailan pa natin, no? Sumabit siya sa may kahoy, no? Ayan siya. Another one. So sobrang lapit lang nila sa gilid, no? Wala pa isang di pa doon sa gilid, doon sila kumakain, no? Guys, tumawid na tayo, no? Para mabigyan ko kayo ng full view. Ayun na. Guys, huli guys, yan. Another catch na naman tayo guys. Yan. Pero guys, no, mas maganda yung magiging kagatan niya, no, pag doon tayo nakapwesto sa may Toledo, no? Kaya lang medyo hindi tayo makapag uh, coverage na maganda, no? Kaya bibigyan natin kayo ng magandang coverage guys. Ayan, may kumakain na naman, no? Guys, kinakain naman itong natin guys. Bang! Huli! Ay! Kaikas pa yun guys. Sayang, malaki. Tinapuruhan guys. Kinakain na naman siya guys. Puruhan ko na sana. Ayun. Ako dito. Takbo guys. Another tilapia tayo guys. Puro mga good size yan guys.
Papagilog yata eh.
Ayan guys, sabay na naman yung dalawa natin ngayon guys, no? Kaya unang makakahuli. Check muna natin itong blue. Ay, hindi na puruhan si blue. Balik natin, kumakain sila guys. Baka may huli na si Lolo. Try natin si Lolo. Bang, ayun. Ay, hindi. Sabit lang guys. Kunyari sabit lang guys.
Kala ko huli.
Akala ko nga huli na. Nakaramdam huli lang pala. Sa prank guys. Guys, huli na si Lolo sa wakas. Ah, naglalaban guys. Good size. Another one naman tayo guys.
Guys, ayun pa to guys. Naman, tilapia naman guys. Another one. Mukhang buenas dito sa lugar na to si Dikong. Oh. Nung kanya na nasa may tulay tayo, si Lolo yung nanamasa. Ngayon dito po si Dikong yung kinakagatan, no? Uy, di nahuli guys. Sigurado ko guys, pag nakita ni Lolo Pogs yung huli ko, maaga dito bukas yun. Na dalawang piraso lang siya dito guys. Ay dito, bakit umalis? So kung nailan pa natin yung lahat yung nga nakawala, no? Mas marami pa yung guys. Ayan naman, si Dikong na naman ang kinakagatan guys. Ay, hindi nahuli. Kaligtas. Si Dikong, oh. Buenas talaga siya sa lugar na to. Si Metulay, si Lolo yung nananamasa, no? Dito siya lagi kinakainan. Ito. Kuha natin pa eh. Putol na niyo guys. Pwede pa to. Running out of table lots na, Lolo Pogs. Ano natin si Lolo? Bang! Oh, nakadali si Lolo. Ah, malaki ito kay Lolo. Kaya pala matagal bago makahuli guys. Ay! Oh no! Oh no! Oh no, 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 no. Sayang na naman yung guys. Ang laki. Sa akin pala nakatutok yung camera. Sayang guys. Ang laki nun. Mamaw na naman. Lolo Pogs, sigurado maaga ka dito bukas, Lolo Pogs. Sayang na naman nun. Tagal bago ko nagatan si Lolo, no? Pero ang laki. Sulit na nga naman yung paghihintay ni Lolo doon. Konting-konti na lang guys. Nasa harapan na natin guys, no? Ang laki. Sayang guys. Hindi ko nakahuli. Kumal siguro to. Ah, okay na rin. Good size na rin guys. Yung kay Lolo yung malaki, no? Guys, no, lumipat na nga tayo dito sa may lupa, no, para mailan natin sila. <laughs> Kaya lang talagang pag hindi maganda yung pagkakahok, no. <clears throat> Pero mas maganda yung kagatan nila pag tinapatan mo sila doon guys sa may tulay, no. Kaya lang yung pag-ahon na nga mahirap doon. So dito, nasa land na, meron na tayo sa lupa dito, pero yung paglaland pa rin, no. Bago makaabot dito, hindi maganda yung pagkakahok. Kakawala pa. Eh, huli natin guys. Ulit tayo guys.
Okay guys, pack up na tayo hanggat sariwa pa yung mga isda natin. Papaluto na natin kay Lola P, no? Ah, <clears throat> jackpot sana tayo today kung nailan pa natin ibang malalaki, no? Marami palang mamaw na naman nagbalik dito. So babalikan to ni Lolo Pogs. <laughs> Bukas maaga yan. So uh, that's it muna po tayo for today no, mga katoto. At maraming salamat po sa patuloy yung uh, pag-support at pagsubaybay sa ating uh, munting channel, no? Papaalam muna po tayo at uh, wala na tayong pamain. Maraming salamat kay Lolo Pogs, no? At uh, nakahuli na rin yung mga binigay niyang pamain kahit konti lang. So uh, kita-kita po tayo muli. Hanggang sa muli po. Paalam!